Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Kyla at ating pag-aaralan ang bawat tunog ng alpabetong Pilipino. At ating sisimulan sa letrang A. A, A, B, B, C, K, D, D, E, E, F, G, G, H, H, I, E, J, G, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, W, W, X, S, Y, U, Z, Z. At nais ko ngayong sabayan mo ko sa mga halimbawa ng alpabetong Pilipino. Wika.
Wika.
W, I, K, A. W, I, K,
U, I, K,
A.
A.
Wika.
Wika.
Dumako naman tayo sa pangalawa. K,
K,
E, S, O.
E, O.
Keso.
Keso.
At ang panghuli ay tasa.
Tasa.
Dumako naman tayo sa letrang T,
T,
A, S, A.
A, A.
Tasa. Dito nagtatapos ang ating aralin. Salamat!